So, hi guys, Happy New Year. So, only 5 minutes and then, bagong, ay, namatay siya, sorry. So, ayun nga is 11:56. So, 4 minutes na lang is 2024 na. So, how I celebrate now my New Year. So, ngayon po ay tulog kami, ayan. Nakahiga yung aking Mister and si Conrad ay natutulog pa. So, wait lang. So, ayan. Ayan po. Sleep. So, tulog na tulog. Tapos si Chloe is nasa labas. So, ano na kami Noche Buena kasi nakakaano, tawag dito, is parang hindi na kami nag-celebrate ng Noche Buena kasi busog naman kami, <laughs> nakakabusog. So, kanina pa kasi kami kain ng kain. So, kaila mama is nagtugtog na, maingay na. So, ayan. Only 4 minutes, 2024 na po. So, maingay na po sa labas. Maingay na po sa labas. Nagtuturutot na po sila. So, ini-invite ako ng kapatid ko sa bahay, kila mama sa taas, yung naririnig yung tugtog dyan sa kila mama yan, sa kapitbahay namin. So, ay, kapitbahay ko lang sila mama. So, ini-invite ako ng kapatid ko na pumunta doon. So, parang nakakatamad. Yan. So, yun guys. Happy New Year. Ganito na lang sineselebrate ko ang New Year. So, yung anak ko is parang tatalon pa yata siya. So, 2 minutes na lang pala. 2 minutes na lang, yan. So, iniisip ko kung gigisingin ko yung anak ko para patalunin. So, kaso parang hindi na lang kasi, ano siya, kasabihan na lang naman yata yung tumalon para tumangkad. <laughs> So, ayan. Kasama ko na lang kayo, mga ka-Lady Love, para salubungin ang 2024.
So, ito yung paano ko masalubungin ang 2024, nakatapat sa cellphone habang inaantay ang 12 AM, January 1, 2024. Yan, only 1 minute. Ayan, mga ka-Lady Love, only 1 minute. 2024 na. So, ayan, ang iingay na sa labas. Ang ingay na sa labas, mga ka-Lady Love. Ingay na sa labas. Pero kakatamad kasi. Kakatamad makipag lumabas. At mag-ingay. Kasi ano oras na rin kami nagpahinga. So, ayan, mga ka-Lady Love. Only 1 minute. So, ayan, nakakatuwa ang ingay na sa labas. Happy New Year, guys! Welcome! January 1, 2024. So, Monday. Ayan, pumasok yung New Year is araw ng Lunes. Happy New Year!